Naaalala mo ba yung mga sandaling nakaramdam ka ng parang may nagbabantay sa'yo? Yung muntik ka nang mapahamak pero parang may mga pumipigil na mga kamay. O kaya naman ay parang mayroong isang kaginhawahang tahimik na hindi mo maipaliwanag kung bakit sa kasalukuyan ay iyong nadadama. Marami po ang naniniwala na sa likod ng mga sandaling iyon ay may mga anghel, mga nilalang na hindi natin nakikita, ngunit patuloy na kumikilos sa ilalim ng kalooban ng Panginoon. Ngayon pong gabi ay ating tutuklasin ang kamanghamanghang mundo ng mga anghel sa ating pag-aaral na tinatawag nating Angelology. Ano po ba ang Angelology? Ang Angelology ay pag-aaral tungkol sa mga anghel, kung sino sila, saan sila nagmula, at ano ang kanilang naging papel sa plano ng ating Panginoong Diyos. Ito po ay nanggaling sa salitang Grego na angelos na nangangahulugang mensahero. Ipinapakita po ng banal na kasulatan ang mga anghel ay mga espiritual na nilalang na nilikha ng Diyos upang maglingkod sa Kanya at maghatid ng Kanyang mensahe patungo sa mga tao. Mga kapatid, dapat ay malaman natin na ang mga anghel ay nilalang ng Diyos bago pa ang sanlibutan. Ito po ay matatagpuan natin sa Aklat ni Job, Kabanata 38, talatang 4 hanggang talatang 7. Nasaan ka nang inilagay ko ang mga patibayan sa lupa, nang nagsiawit ang mga bituin sa umaga, at ang lahat ng anak ng Diyos ay nagsisigawan sa kagalakan. Mga kapatid, ang mga anak ng Diyos dito ay tumutukoy sa mga anghel na nilikha ng Diyos bago pa ginawa ang ating daigdig. Kaya nasaksihan nila ang paglikha ng Diyos. Sa Hebreo, Kabanata 1, talatang 14, mapapansin po natin, sinabi, hindi ba't silang lahat ay mga espiritong naglilingkod na sinugo upang maglingkod sa mga magmamana ng kaligtasan? Dito po ay pinapakita na nilikha sila ng Diyos upang maglingkod sa Kanya at tumulong sa mga anak ng Diyos. Gayon din po sa Aklat ng Awit, Kabanata 148, Ang talata ay 2 at talatang 5. Purihin niyo siya, kayong lahat ng mga anghel. Dito naman po ay maliwanag na nilikha ng Diyos ang mga anghel upang siya ay purihin at sambahin. Sa madaling salita po, ang mga anghel ay nilikha ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus bago pa man likhain ang mundo. At ang layunin ng kanilang pag-iral ay upang magpuri, sumamba sa Diyos, maglingkod, tumulong sa lahat ng mga mananampalataya. Sa isang banda, kung atin pong aalamin ang kalikasan nila, sila ay mga espiritual na nilalang at wala silang laman at dugo at hindi sila namamatay o nagkakasakit. Sila ay makapangyarihan, ngunit hindi kapantay ng kapangyarihan ng sa Diyos. Sila ang mga lingkod ng Diyos na tagapagdala ng kanyang kalooban. Kung minsan po ay nagpapakita sila sa anyong tao, gaya ng nagpakita kila Maria at Jose, maging sa mga pastol nung ang ating Panginoong Hesus ay ipinanganak. Ano po ba ang tungkulin at kanilang mga papel bilang mga anghel o lingkod ng Panginoon? At ayon po sa banal na kasulatan, sila ay may mga iba't ibang tungkulin. Una, sila ay mga mensahero ng Diyos, katulad po ni Gabriel na nagdala ng balita ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Sa aklat po ni Lucas, Kabanata 1, talatang 26 hanggang talatang 27 ay atin pong mababasa. Nang ika-6 na buwan ng pagdadalang tao ni Elizabeth, ang anghel na si Gabriel ay isinugo ng Diyos sa Nazaret na isang bayan sa Galilea upang kausapin ang isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya ay nakatakda ng ikasal kay Jose, isang lalaking buhat sa angkan ni David. Lumapit ang anghel sa dalaga at binati ito. "Magalak ka, ikaw ay lubos ng kinalulugdan ng Diyos. Sumasa iyo ang Panginoon." Dito po ay malinaw na ang Diyos mismo ang nagsugo kay Gabriel upang maghatid ng mahalagang mensahe, ang balita ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Pangalawa, sila rin po ay tagapangalaga. Pinoprotektahan nila ang mga anak ng Diyos sa oras ng panganib. Sa aklat po ng Awit, Kabanata 91, at ang talata ay 11 hanggang talatang 12. Sa kanyang mga anghel, ikaw itatagubilin, saan mang dako maparoon, tiyak kang iingatan. Sa kanilang mga kamay, ikaw ay aalagaan, nang sa mga bato, paa mo'y hindi masasaktan.
At pangatlo, sila ay tagapagsamba rin po na katulad natin at sila ay patuloy na nagpupuri sa Diyos sa araw at sa gabi. At bilang panghuli, mga kapatid, ang mga anghel, sila ay tagapagpatupad ng katarungan na ginagamit ng Diyos sa kanyang mga gawaing paghatol at maging sa pagliligtas. Sa aklat po ni Mateo, Kabanata 13, talatang 41 hanggang talatang 42, isusugo ng Anak ng Tao ang kanyang mga anghel at titipunin nila mula sa kanyang kaharian ang lahat ng sanhi ng kasalanan at lahat ng gumagawa ng kasamaan, at itatapon nila ang mga ito sa pugon ng apoy. Sa araw po ng paghuhukom, mga kapatid, ang mga anghel ang gagamitin ng Diyos upang ipatupad ang kanyang makatarungang paghatol. Ngayon po ay atin namang aalamin ang ilang uri ng mga anghel ayon sa banal na kasulatan. Ang una po ay tinatawag nating arkanghel, katulad po ni Michael na pinuno ng hukbo ng Diyos. Ang salita pong arkanghel ay nangangahulugang pinuno or chief angels. Sa banal po na kasulatan, dalawa lamang sila na tahasang tinukoy na mayroong ganitong ranggo o katungkulan. Yan ay sila Miguel at si Gabriel. Sa aklat po ni Judas, Kabanata 1, talatang 9, atin pong mababasa, ngunit si Miguel na arkanghel, nang siya'y nakipagtalo sa dyablo tungkol sa katawan ni Moses, ay hindi nangahas magbitaw ng hatol na may panilibak kung hindi sinabi niya, "Sawayin ka nawa ng Panginoon." Sa muli po, ang arkanghel ay isang pinuno o leader ng mga anghel. At sa banal na kasulatan, si Miguel lamang po ang tahasang tinawag sa titulong ito. Siya po ay tagapagtanggol ng bayan ng Diyos sa aklat ni Daniel, Kabanata 12, talatang 1. Siya rin po ay pinuno sa hukbo ng langit sa aklat ng Pahayag, Kabanata 12 at talatang 7. At siya rin po yung tagapagpahayag ng kapangyarihan ng Diyos na nabasa natin sa aklat ni Judas kanina. Ang ikalawa po ay ang tinatawag nating kerubin, isa sa pinakamataas na uri ng anghel sa banal na kasulatan. Sila ay malapit sa presensya ng Diyos at madalas tagapagbantay ng kanyang kabanalan. Sa banal na kasulatan, matatagpuan natin sa aklat po ng Genesis, Kabanata 3 at ng talata ay 24, kaya pinalayas niya ang tao at sa silangan ng halamanan ng Eden ay naglagay siya ng mga kerubin at isang tabak na may apoy na umiikot sa lahat ng dako upang bantayan ang daan patungo sa punong kahoy ng buhay. Dito po unang binanggit ang mga kerubin bilang mga tagapangalaga ng banal na lugar. Nagbabantay sila upang walang sino mang makakapasok sa Eden matapos magkasala sina Eva at saka si Adan. Sa madaling salita, mga kapatid, ang kerubin ay mga makapangyarihang anghel na tagapagbantay sa kabanalan ng Diyos.
Nakita natin yan sa talata ng Aklat ng Genesis, Kabanata 3:24. Sila rin ay sumasagisag sa presensya ng Diyos. Matatagpuan natin sa Aklat ng Exodus, chapter 25, verse 22, at maging tagapagdala ng kanyang kaluwalhatian at sa trono. Sa Aklat po ni Ezekiel, Kabanatang 10. Ang kanilang mga tungkulin ay magbantay, magpuri, at ipakita ang kabanalan at kaluwalhatian ng ating Diyos. Subalit, sa kabila po ng bahagi ng kanilang istorya, mga kapatid, hindi lahat ng anghel ay nanatiling tapat sa ating Panginoong Diyos. May isang makapangyarihang anghel na nagngangalang si Lucifer na nagmataas at nagnasang maging katulad ng Diyos. At dahil sa kanyang pagmamataas, siya ay tinapon mula sa langit, kasama nga ang mga anghel na sumunod sa kanya. Sila ngayon ay tinatawag nating mga demonyo o mga masasamang espiritu, mga kalaban ng Diyos at kalaban din po ng mga anak ng Diyos. Ngayon naman ay talakayin natin ang ilang mga pagkakamali patungkol sa mga anghel. May mga ilang paniniwala kasi tungkol sa mga anghel na dapat ay ating ituwid sapagkat hindi ito sinasang-ayunan ng banal na kasulatan. Mga paniniwala o mga maling paniniwala at dapat ay atin itong ituwid. Una po, hindi sila mga kaluluwa ng mga namatay. Pangalawa, sila ay hindi dapat sambahin. At pangatlo, hindi lahat ng espiritu ay mula sa Diyos. Now, nais ko pong ihabol, mga kapatid, bago tayo magwakas, ang isa pang mahalagang bagay na dapat nating malaman tungkol sa mga anghel. Meron kasi tayong tinatawag na guardian angel. Minsan may nagtanong po sa akin, biblical ba ang guardian angel, Pastor? Sabi sa akin ganon. Now, tignan natin maigi kung ano ang binabanggit sa banal na kasulatan. Dapat po ay mahalagang maunawaan natin ito ng tama ayon sa konteksto ng banal na kasulatan. Sa aklat po ng Awit, Kabanata 91, talatang 11 hanggang talatang 12, sapagkat uutusan niya ang kanyang mga anghel na ingatan ka saan ka man magpunta, dadalhin ka nila sa kanilang mga kamay upang hindi matisod ang iyong mga paa sa bato. Ipinapakita po nito na ginagamit ng Diyos ang mga anghel upang ingatan at protektahan ang kanyang mga anak. Kaya hindi po sa aklat ni Mateo, Kabanata 18, talatang 10, huwag niyong hamakin ang isa sa maliliit na ito sapagkat sinasabi ko sa inyo, ang kanilang mga anghel ay laging nasa harapan ng aking Ama sa langit. Dito po sa talatang ito, kung ating lalawakan ng ating pangunawa at pag-iisip, ang sabi po ng Panginoon sa mga bata, may mga anghel na tumitingin sa kanilang harapan. Sa aklat din po ng Hebreo, Kabanata 1, talatang 14, hindi ba't silang lahat ay mga espiritong naglilingkod na sinugo upang maglingkod sa mga magmamana ng kaligtasan?
Dito po sa bahaging ito, ang banggit ng may akda ay ipinapakita niya na ang mga anghel ay ipinadala ng Diyos upang tumulong sa mga mananampalataya. Mga kapatid, ano po ang hindi itinuturo ng banal na kasulatan? Bagamat ipinapakita ng Biblia na ang mga anghel ay nagbabantay, subalit wala itong malinaw na turo na bawat tao ay may kanya-kanyang assign o personal na anghel na tagabantay. Wala pong tiyak na sagot ang banal na kasulatan pagdating dito. Ang tama pong pangunawa, ang mga anghel ay tapat na lingkod ng Diyos na kumikilos ayon sa kanyang utos. Sila po ay nagbabantay, gumagabay, at tumutulong. Ngunit ang tunay na tagapangalaga ay ang ating Panginoong Diyos mismo. Kaya dapat tayong manalig at manalangin sa Diyos at hindi sa mga anghel. Ang konsepto po ng guardian angel ay maaaring may batayan sa banal na kasulatan. Ngunit hindi ito nangangahulugang mayroon tayong personal na anghel na nakatalaga para sa atin. Ang mahalaga, mga kapatid, ay alam natin na ang Diyos ay gumagamit ng kanyang mga anghel upang tayo protektahan at tulungan bilang patunay sa kanyang pagmamahal at pag-aaruga sa bawat isa sa atin. Sana po ay nakatulong sa inyo ang maikling mensaheng ito o pag-aaral na ginawa natin patungkol sa angelology. Tayo po ay manalangin. Aming mapagmahal na Diyos, maraming salamat po sa oras na ito, Panginoon, na aming ginugol upang pag-aralan ang tungkol sa iyong mga anghel, ang mga tapat niyong lingkod na patuloy na nagpupuri sa inyo. Salamat po sa paalala na sila ay tagapagbantay, mensahero, tagapaglingkod na inyong ginagamit upang ipakita ang inyong pag-ibig at kapangyarihan. Naway sa amin pong natutunan ngayon, Panginoon, ay lalo naming makilala kayo bilang aming tunay na tagapangalaga at tagapagligtas. Tulungan niyo kaming mamuhay ng may pananampalataya, kabanalan at pag-ibig tulad ng mga anghel na tapat na sumusunod sa inyong kalooban. Ito ang aking dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.